Mga kapatid, patuloy po tayo na magsaliksik ng mga aral at turo ng ating Panginoong Hesus, sapagkat alam natin na ngayon ay laganap na ang mga maling aral. Kaya patuloy po tayong uh, maging matatag, matibay sa ating pananampalataya na, na ating natutunan sa ating Panginoong Hesus. At ngayon po, dahil may nanghahamon po sa atin, ano po, si Ryan Abejo, na kung saan ay, alam niyo po, hindi po ako pumapatol na kung saan ay magkaroon po ng debate sa mga bagay na ito, no? Sapagkat ito yung kanyang komento, no? Basahin nga natin. Maraming katanungan na dapat mo linawin. Huwag kang paligoy-ligoy sa sagot mo. Magbigay ka ng link, mag-schedule ka kung kailan ang live mo. Nang mukhaan dito natin makikita kung ang aral ba ni Kristo ang dala mo. Yan po yung kanyang hamon sa atin. Ano ho? Na kung saan ay hinahamon tayo parang magdebate ito. Kaya gusto niya mag-live para mag-usap patungkol sa mga bagay na yan. Pero kung hindi niya sinabi nito na ang dala ko'y aral ni Kristo, pwede na sana. Pero dahil nga aral at turo ni Kristo ang aking sinusunod, ganito po ang ating mababasa, mga kapatid. Basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo kay Tito three nine. Ngunit ilagan mo ang mga hangal na usapan at ang mga pagsasalaysay ng lahi at mga pagtatalo at pagtataltalan tungkol sa kautusan, sapagkat ang mga ito ay di pinakikinabangan at walang kabuluhan. Basahin nga natin sa ibang salin. Diyan din po sa Tito three nine, sa version naman po ng A S N D. Ngunit iwasan mo ang mga walang kwentang pagtatalo-talo, ang pagsusuri kung sino-sino ang mga ninuno, at ang mga diskusyon at debate tungkol sa kautusan, dahil wala itong maidudulot na mabuti. Kaya kaibigan Ryan, pasensya na. Dahil yung aral at turo ni Kristo ang sinusunod ko. Pero kung gusto mong makipagdebate, eh, kayo na lang po, ano ho. Kaya ho ako ay ganito hong sumagot sa inyo, nakabase ho sa kasulatan, mismo sa aral at turo ni Kristo. Kaya pasensya na po, at ako na ho ang humihingi ng pasensya. Kung gusto po ninyong makipagdebate sa akin, eh, wala ho akong magagawa kundi sumunod sa ating Panginoong Hesus. At ito pa ay babasahin ko rin sa iyo, no, para maintindihan mo ang kalalagayan ko bilang isang nangangaral, nagtuturo ng aral ni Kristo. Basahin din natin ito. At ito po isulat pa rin po ni Apostol Pablo kay Tito. Ikalawang Timoteo two fourteen. Ipaalala mo sa kanila ang mga bagay na ito at pagbilinan mo sila sa presensya ng Diyos na iwasan ang walang kwentang pagtatalo. Wala itong mabuting naidudulot kundi kapahamakan sa mga nakikinig.
Kaya nga po ako ay hindi nakikipagdebate, kaibigang Ryan, kasi ang sinasabi ng kasulatan, ito po yun. Oh. Iiwasan po daw yung walang kwentang pagtatalo-talo. Kasi nga po dito sa ating channel, no, si Brother Owen, kung nagtatanong po kayo, ang akin naman pong isinasagot ay mga aral at turo ni Kristo. Hindi para kayo bigyan ng sama ng loob, kagalitan, o bigyan ng uh, bagay na ipagdamdam ninyo, no? Dahil mahal ko naman ho kayo bilang magiging kapatid sa pananampalataya para magtulungan po tayo, mag-aralan, magtulungan sa mga aral at turo ni Kristo para matuto po tayo. Kaya kaibigan Ryan, pasensya na kung ikaw ay nag-iimbita na makipagdebate sa mga bagay na yan, ano, ipagpaumanhin mo. Ako na humihingi ng pasensya sa iyong pag-imbita. Dahil ito pa ang sinasabi ng kasulatan, basahin pa rin natin ito sa mga sulat uli kay Tito ni Apostol Pablo. Tito two seven. Magpakita ka ng mabuting halimbawa sa lahat ng bagay. Maging tapat ka at taos puso sa iyong pagtuturo. So ngayon, kung alam natin na kung ikaw ay nangangaral, nagtuturo ng mga salita ng Panginoon, ano, yung mga aral turo ni Kristo, ito po yun. Magpapakita po tayo ng mabuting halimbawa. Pero kung ako po'y makikipagdebate kay Ryan, para nang sinaway ko ang isang bagay na ito na nakasulat. Ang sinasabi ng kasulatan, magpakita ka ng mabuting halimbawa sa lahat ng bagay. Maging tapat ka at taos puso sa iyong pagtuturo. Yan po ang malinaw. Basahin natin sa ibang salin. Sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na isang uliran sa mabubuting gawa, at sa iyong pagtuturo ay magpakita ka ng katapatan, pagiging kagalang-galang. Yan po. Kailangan po mayroon po tayong pag-respect sa iba, maging sa sarili. Ano ho? Kasi hindi ko na rin nire-respeto ang sarili ko kung ako'y papatol pa ho kay Ryan. Kaya yung mga naging comment niya sa atin, malinaw naman po yung mga isinagot natin. Hindi yun para ibati ko sa kanya, kundi inilinaw natin yung mga bagay na hinihingi niyang mga komento at tanong. Ano po, mga kapatid? At ituloy din natin dito sa verse eight na ating binasa kanina. Tiyakin mong tama ang iyong pananalita at walang maipipintas dito, upang ang mga sumasalungat sa atin ay mapahiya dahil wala silang masabing masama laban sa atin. Yun po ang aking uh, prinsipyo na kung saan ay pinanghahawakan ko ang mga salita ng Diyos. Uulitin ko po ano ang sinasabi dito. Sa isang salin naman para mas maganda ano po sa Tagalog ang Biblia.
Wastong pananalita na hindi mapipintasan upang ang kalaban ay mapahiya na walang anumang masamang masasabi tungkol sa atin. Yan po. Kasi nga po, kung aral at turo ni Kristo ang ating panghahawakan, ay mas mabuti po kung susundin natin yung mga nakasulat. Kaya nga kaibigan Ryan, pasensya na kung ako'y hinihikayat mo o para bang gustong magkaroon ng ganitong diskusyon sa, sa live, ay pasensya na. Dahil yung mga aral at turo lang ang aking pinangahawakan, sapagkat yan po ay may tamang prinsipyo na kung saan yung susundin natin yung mga aral at turo ni Kristo. Hindi para tayo makipagtalo, makipag-away, kasi nga ang nagiging dahilan, ikapapahamak lang ng mga nakikinig. Ulitin ko yung talatang yon. Ipaalala mo sa kanila ang mga bagay na ito at pagbilinan mo sila sa presensya ng Diyos na iwasan ang walang kwentang pagtatalo. Wala itong mabuting naidudulot kundi kapahamakan sa mga nakikinig. Kaya kaibigan, kaibigan Ryan, ikakapahamak pala yun ng mga nakikinig kapag po tayo nagkaroon ng ganitong pagtatalo-talo o pagdidebate patungkol dito sa mga pananampalataya. Siguro yung mga naunang mga nagdidebate ay hindi nila ito naiintindihan, itong sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Kaya bilang ako po na kung saan ay sa loob po ng ilang taon ay siniyasat ko po ang kasulatan para sa aking pagtuturo o pangangaral ay hindi ako magkaroon ng, yun nga po, na kung saan ay lumampas sa mga itinuturo ng mga apostol. Yun po ay sinabi naman po ni Apostol Pablo, kaya pakinggan po din natin yung kanyang mga payo sa atin. Basahin natin. Ito po, basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto four six. Mga kapatid, ginamit kong halimbawa ang aking sarili at si Apolos upang matutunan ninyo ang ibig sabihin ng kasabihang huwag ninyong higitan ang sinasabi ng kasulatan, kaya huwag ninyong ipagmalaki ang isa at sabihin mas mabuti siya kaysa iba. Kaya nga po dito yung mga aral at turo lang po ni Kristo. Huwag hihigitan natin yung mga bagay na nakasulat. Sa ibang salin, basahin din natin. Mga kapatid, ang mga bagay na ito ay ginamit kong halimbawa sa aking sarili at kay Apolos para sa inyo, upang sa pamamagitan namin ay matuto kayo na huwag lumampas sa mga bagay na nakasulat, upang sinuman sa inyo ay huwag magmataas laban sa iba. Kaya kaibigan, pasensya na po. Ano? Kung gustong-gusto mo talaga magkaroon ng mga ganyang pagdidebate, kasi nga po, totoo naman yung sinabi mo. Kung ang aral ni Kristo ang dala ko, yan nga po. Kaya kung gusto mo makipagdebate, ay ipagpaumanhin mo, ako na humihingi ng pasensya.
At kung gusto mong magtanong na lang dito, na gusto mong matutunan, magtanong ka na lang. Kasi dito ang ating channel, nagbibigay linaw sa mga nakasulat kung hindi mo naiintindihan. So ito po yung lingkod, Brother Owen, at doon sa mga kapatid sa pananampalataya, ito po yung mga salita ng Diyos na ating napakinggan na kung saan ay huwag tayong gagaya sa mga mahilig magdebate. Pag-ingatan natin ang ating sarili, mag- matuto tayo magpakumbaba at maging matalino sa lahat ng bagay. Sumunod tayo sa paraan at utos ni Kristo. Ano po? Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasalamat at pagsamba sa Ama at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, God bless you po sa inyo lahat.